Ikadalawamput apat na kabanata. Nagbanggaan ang mga espada nilang dalawa. Lumikha ito ng malakas na bugso ng enerhiya. Sa lakas nito ay napaatras si Jaehwan. Kakaibang lakas ang naramdaman ni Jaehwan sa atake na iyon ni Chang Heo. Haha, hindi na masama bata, sambit ni Chang Heo. Napaatras niya ako ng ganito kalayo kahit na ginamit ko ang normal na pagsaksak. Sambit sa isipan ni Jaehwan, ang teknik mo ay kaaya-aya, ano ba ang tawag mo dyan, sambit ni Chang Heo. Normal na saksak, mabilis na tugon ni Jaehwan. Parang pinag-isipan talaga ang pangalan nito, at tinawag mo pa iyon na normal, parang sinasabi mo na may mas malakas ka pang teknik maliban dyan, sambit ni Chang Heo. Oo meron nga, ito ay mas malakas sa normal na saksak. Sambit ni Jaehwan habang nag-iba ang aura sa kanyang paligid. Ano ang atake na iyan? At may naalala bigla si Chang Heo. Para siyang Soul King ng Chaos, hindi ko iyon makakalimutan, ang pamilyar na nararamdaman kong ito. Ang takot na makaharap siya. Na kaya niyang akong mag-isip na para siya ang Soul King. Makakaya ko kayang hiwain iyan, kahit na hindi ito kapantay sa lakas ng Soul King, pero ang ganyang kalakas na atake, ay kayang wasakin ang kaharian. Sa pag-iisip ni Chang Heo, alam niyang kaya itong sirain ang buong kaharian ng Gorgon, heto na ako, maghanda ka na. Sambit ni Jaehwan, sandali, hoy. Sandali lamang, sumusuko na ako. Talo na ako sa laban natin kaya itigil mo ang pag-atake. Sambit ng natatarantang si Chang Heo. Habang sa ibang lugar, ang panglima na rehiyon na tinatawag na Steel Region, sa Great Land. Sabihin mo sa akin uli, ano ba ang ginawa ng Pitch Black na iyon? Sambit ng nakatalikod na lalaki, ayon sa pagsisiyasat ko ang Pitch Black Monarch, ay nakikipag-ugnayan sa mga taga-Chaos, sambit ng nakaluhod na lalaki. Chaos. Bakit sa Chaos? Sambit ng Steel Monarch na si Heo Yu, lahat ng monarch sa Great Land ay nasa ilalim ng isang kasunduan na nagbabawal na makialam sa mga nangyayari sa Chaos, sambit ni Heo Yu. Napaka-komplikado po kasi nito. Pagmasdan ninyo po ang screen. Sambit ng nanganginig na lalaki. Hindi ba yan ang sikat na video na kumalat sa lahat? Ang pamagat nito ay siyamnapu't siyam na palapag mag-isang tinapos, o kung ano pa man ang pamagat nito, ano ang tungkol rito? Fake ba ito? Sambit ni Heo Yu, ang produkto sa video na napanood natin ay ang gustong ekontrata ng Pitch Black Monarch, sambit ng lalaki. At nasaan na ang produkto na ito? Sambit ni Heo Yu. Ang pagkakaalam ko, pagkatapos niyang tanggihan ang tutorial, sinira niya ang bubong ng tore at tumakas papunta sa chaos, sambit ng lalaki. Paanong nangyari iyon? Ang isang cultivator ay nasa ika-isandaan na palapag, nagbabantay, sambit ni Heo Yu.
Pinatay niya ang cultivator, sambit ng lalaki, nagpapatawa ka lang diba? Tugon ni Heo Yu, hindi rin po ako makapaniwala, pero ang Pitch Black Monarch ay sigurado sa impormasyon na ito, sambit ng lalaki. May koneksyon ba ang siyam na rehiyon sa Chaos? Sambit ni Heo Yu. Nalaman lang po namin ito kamakailan, pero ang Pitch Black Monarch ay matagal nang nangingialam sa Chaos. Sampu na mga sektor sa Chaos, ang may regular na komunikasyon sa Pitch Black Monarch, paglalathala ng lalaki, ano ba ang binabalak mo Pitch Black, sambit sa isipan ni Heoyo. Magpadala ka ng mensahe sa Chaos na ako ay maglalakbay patungo sa Chaos. Sambit ni Heoyo, may plano po ba kayong makialam sa Chaos? Sambit ng lalaki, gusto ko lang manood, para maintindihan ang mga nangyayari. Magpadala ng sampung elite, na gold rank na mandirigma at si Hai Yang. Fifth stage na adapter ay sapat na para magawa ito. Sambit ni Heo Yu. Sige po sir, sambit ng lalaki. Ang Chaos, ano na kaya ang ginagawa ni Chang Heo? Maaring mas maging mahaba pa sana ang kanyang buhay kung hindi mainitan ang ulo niya. Sana naman ay umiiwas siya sa gulo. Pag-aalala na sambit sa isipan ni Heo Yu. Habang sa Gorgon, sinabing tumigil ka, hindi kita papayagan gawin ito, paanong hindi ka marunong rumespito sa matanda, sigaw na sambit ni Chang Heo, habang nakayakap sa espada ni Jaehwan. Oo na, nakuha ko na ang sinasabi mo, kaya bumaba ka na dyan, sambit ni Jaehwan, at bumitaw na si Chang Heo, paano nangyari ang ganoon? Paano mo nagagawa ang atake na iyon, dahil lang sa pagsaksak ng makailang ulit sa loob ng apat na po na taon? Tanong ni Chang Heo. Sa tingin ko, ginawa ko ito ng ten billion na beses. Sambit ni Jaehwan. Huwag mo nga akong lokohin, sinasabi mo ba na hindi ka kumain, natulog at gumawa ng walong saksak kada segundo? Tugon ni Chang Heo, kaya ko isandaan na pagsaksak sa loob ng isang segundo. Sambit ni Jaehwan, at bilang nag-iba ang paligid nila, bakit mo inisip na makakagawa ka lang ng saksak gamit ang espada? Paliwanag ni Jaehwan, at may ipinakita si Jaehwan kay Chang Heo. Hoy sandali, ang mga hindi ko maintindihan na matatalim na enerhiya, na naramdaman ko sa una namin pagkikita, ay hindi talaga enerhiya o kalakasan ng espiritu, ito ay ang galit niya sa mundo at ang nais niyang baguhin ito. At ang tawag dito ay pagsaksak. Sambit sa isipan ni Chang Heo habang hinahawakan ang mga tinik na parang enerhiya, ngunit isa palang pagsaksak. Hindi ako makapaniwala itong bata na ito, ay ginawa niya ang kanyang sarili mismo bilang pagsaksak.
At kahit sa mga oras na ito ay paulit-ulit mong sinasaksak ang mundong nito. Dagdag na sambit ni Chang Heo sa isipan. Di ba sabi ko sa iyo, ginawa ko ito ng sampung bilyon na beses, at ngayon may itatanong ako sa iyo. Naalala mo ba kung ano ito? Sambit ni Jaehwan, ang kontrata na ginawa natin bago maglaban, sambit ni Chang Heo, ang talunan ay gagawin ang anumang hinihiling ng nanalo. Babasahin ko, ako si Chang Heo, nangangako kalakip ang aking dignidad at sa lahat ng magagandang dilag sa mundo, nasusundin ang anumang kasunduan na kasaad dito, paglalahad ni Jaehwan, nakakainis, oo na. Tama na, sambit ni Chang Heo. Ang plano mo ba ay gawin akong tagapagsilbi mo, dagdag na sambit ni Chang Heo. Hindi ko kailangan ng ganoon, ang gusto ko lang is simple lang. Sagutin mo ng totoo ang lahat ng tanong ko, iyon lang ang hiling ko. Sambit ni Jaehwan, ganun ba? Sige kung ganoon, maglakad-lakad muna tayo. Tanda ano ba ang master na tore? Sambit ni Jaehwan, alam mo na ginawa ang mga toreng ng mga nightmare diba? Sambit ni Chang Heo, oo alam ko ginawa sila ng mga demonyo ng bangungot, ang mga toreng ginawa nila ay may antas, mula sa F hanggang sa S na ranggo. Ang mga master ay ang nakagawa na ng S na ranggo na tore, at apprentice naman kapag A na ranggo ng tore, at yung mababa ay master craftsman lang. Ngunit hindi lahat ng ginawa ng isang master na tore ay automatic na master tower na. Ang special lang na tore na hindi ginawa at tungkol sa cultivation ang maaring tawagin na master tower, paliwanag ni Chang Heo. Bakit ang mga toreng ito ay ginagawa? Tanong ni Jaehwan. Hindi ko rin alam kung ano ang dahilan at ang mga iniisip ng mga master, ngunit ang sabi ng ilan. Ang mga master gustong mahanap at malaman ang katotohanan ng mundo. Pero ang maliwanag sa akin mula sa mga toreng ito ay umuusbong paminsan-minsan na mga awakener dito. Sambit ni Chang Heo, ikaw ba ay parte rin ng isang tore tanda? Tanong ni Jaehwan, nagmula ako sa Master Milvile's Fourth Tower. Ang toreng ito ay mas kilala sa mundo na ang tawag ay Moby Deck, isang malaking balyena ang lumitaw kaagad sa unang palapag ng tore, at palaging lumilitaw at kumukuha ng tao. Ang antas ng hirap doon sa panahon iyon ay maaaring nakakatawa ngayon, ngunit sa mga oras na iyon. Ito ay delubyo sa amin, kaya maraming martial master na antas ang namatay, at isang himala na natapos ko ang toreng iyon, at ikaw naman, ang tingin ko, ikaw ay mula rin sa isang master tower, sa anong tore ka nakatapos? Sambit ni Chang Heo, sa Mulok, sa tingin ko iyon ang pangalan nito, sambit ni Jaehwan. Hindi ko alam na may nakatapos pala ng tore ni Mulok, sambit ni Chang Heo. Kilala mo ba siya? Sambit ni Jaehwan. Oo naman kilala ko siya, siya ay nakasama ko sa isang paglalakbay, tugon ni Chang Heo, at nabigla si Jaehwan.